Siksikan at kung minsan binabaha. Ganito ang madalas na eksena sa overpass na ito sa Abanao Street, Baguio City. Isa sa mga madalas dumaan dito sina Aiko at Fiba.
Parang nababaha siya dito sa taas. Nadudulas po ako dyan minsan.
Medyo sikip for those who are doing palengke. And I hope they do two sides also. This two side, this side also two sides sa kailangan. And it's kind of small, narrow. But I understand kasi yung pedestrian lane, uh, uh, small din, narrow din. So narrow.
Kung kaya't hiling nila, sana raw maaksyonan ito. Isa sa mga hinaing na mga madalas mapadaan sa footbridge na ito ay ang masikip na daan, lalo na raw tuwing rush hour. Pero dagdag raw sa kanilang kalbaryo ay sa tuwing umuulan, lalo't madalas raw na maipon ang tubig dito, kaya't hiling nila malagyan ng bubong ang naturang footbridge. Pero ang problemang yan, naistuldukan ng Barangay Asco. Ito'y matapos maglaan ng barangay ng one point four million pesos para sa rehabilitasyon ng overpass. Lalagyan ng overpass ng ilaw, bubong at muling pipinturahan.
Sana ano, maintindihan din nila na konting tiis muna, dahan-dahan. Ingat din sa pagdaan. Anyway, ma- ma- mamomonitor namin mabuti yung aming safety enclosure at mababantayan mabuti.
Pero hindi raw gagalawin ang lawak ng hagdan na inirereklamo ng ilan. animnapu't limang araw ang inilaan para sa rehabilitasyon, pero posible raw itong mapalawig depende sa lagay ng panahon.
Ang advice namin sa contractors, i-fast track ito, sana dalawang shifting. May magtatrabaho sa gabi, sa umaga para mapabilis yung trabaho. Para... Pero during construction, makakatawid na naman ang mga tao.
Maaari pa rin namang gamitin ng publiko ang overpass, pero kailangan lang daw ang iba yung pag-iingat. Lalagyan din ng abiso ang mga hagdan bilang paalala sa publiko. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.